Pagkatapos naman ng prosesyon, aba, tambak naman ng basura ang tumambad sa mga tauhan ng MMDA.
Patay tayo dyan.
Nako, si Katrina Son, tumutulong kaya sa paglilinis doon? Katrina?
Tina, matapos nga maipasok ang itim na Nazareno dito nga sa simbahan sa Quiapo, ay puspusan na agad na naglinis sa mga MMDA sa mga lugar na dinaanan ng prosesyon. Mahigit 50 MMDA personnel ang tulong-tulong na naglinis sa Arlegui, Recto, kahabaan ng Quezon Boulevard at sa Plaza Miranda. Ayon kay Archie Revilla ng MMDA, tinatayang aabot sa 20 truck ng basura ang kanilang mahahakot. Karamihan daw sa mga basurang nakuha ay yung mga lalagyan ng mga pinagkainan tulad ng karton at styrofoam. Marami rin ang plastic, kasama na dyan ang plastic cups at bottles, gayon din ang mga barbecue sticks. Walang tigil daw ang ginawa nilang pagwawalis at paghahakot ng basura para bago pa raw sumikat ang araw ay malinis na ang lugar. Ngunit ayon sa mga naglilinis dito ay kahit mahirap ay kayang-kaya nila ito dahil ginagawa nila ito para sa itim na Nazareno. At yan na muna ang latest dito sa Quiapo. Tina?
Maraming salamat, Katrina Son.